Anong, anong flavor sa'yo?
Ubi.
Ha?
Ubi.
Sabi mo?
Ubi.
Strawberry? Alin dyan? Yung maliit lang, ha?
Ano tayo? Ube.
Ano sa akin?
Ube.
Ano yan?
Ube nga, ube.
Ayoko ng ube.
Popoy.
Sa akin, avocado.
Ang
Kasi avocado. Ah, strawberry. Ah.
ube, ube.
Ano sasabihin mo?
Thank you, Papa. Kayo.
Sarap? Huwag mo. Can, brother can have more tissue. Tissue. Huwag mong punasan ng, ano, here's the tissue. And one avocado more. Delicious? Thank you. Mm. Sarap. Toast.
Ano kayo?
Oo, toast. Halika na dito.
Kuyo! Kuyo nga kakin.
Let's go na. Sarap.
Kayo.
Kap. Punasan mo yung bibig mo. Mm.
Ay, kuyo ka na!
Kainin mo kasi. Mm, tumutulo na.
Ay, kuyo!
Kainin mo, kainin mo.
Ubi kayo, ube.
Green to, avocado.
Papa?
Ang sa iba, anong flavor yan?
Ubi.
Sino bumili?
Kayo yung kubi, ng kuyo na. Ah, Mama.
Oh, let's go na, let's go.
Ah, ah, ma, ma.
Mm.
Oh, kukunan.
Apa.
Let's go. Tapon mo sa trash can. Ayun, oh. Huwag mo hawakan. O, tama na. Enough. Enough. Ubos, galing naman. Hmm. Laging gutom ah, ang baby. Ano?
Ko pa.
Gusto mo pa? Tama na.
Ko pa. Kain ko papa, mama.
Tama na.
Ah, mama.
Ay, lalagyan gusto mo kanin tapos sabaw. Gusto mo sa kanin tsaka sabaw.
Kuya.